Na tayo sa Singapore. Singapore na tayo, guys. Ayan o, Singapore. At syempre, ayun yung dalawa, oh. Ayan, yan, yan, yan. Ayan o, ayan o. Ayan o. Ayun dalawa, oh, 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 oh. Ayan, ayan, oh, oh. Oh. Ang ganda! Andito na tayo sa Singapore. Singapore na tayo, guys. Ayan o, Singapore. At syempre, ayan, tingnan nyo yung paligid ko, guys. Sobrang ganda. O, di ba? Nandito na tayo sa New York. Ayan o. New York na tayo. Ayan o. Yan. Ikot natin. Ikot, ikot, ikot. Ang ganda dito ng views, guys. Ang ganda ng views. Ang ganda ng view dito, guys. Sobrang ganda. At ma-experience mo dito yung zipline at saka yung bike. Kaya grabe. Masaya yung experience ko dito sa Davao, guys. Sobrang saya. Sarap ng pakiramdam. Alright.
Ito yung kapogi ng Tarlac.
Hello, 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 hello. Ang ganda rito, guys, sa Davao City. Ang ganda. Huwag mong kakalimutan. Paki-follow po si Edison Linggahan.
At si Edward Lacsina, Pogi ng Tarlac.
Yes.
Thank you.
Alright, thank you.
Dito naman po tayo sa loob ng mga.